Hindi ako ma'am naniningil eh.
Sige na po, sure ka po.
Okay na po yun.
Hala.
Okay na yun. Ang mahalaga ay hindi ka na late.
Thank you po, i-follow na lang kita.
Sige ma'am, thank you po.
Bye-bye po, thank you po.
Thank you.
Ingat po kayo.
Saan ka ma'am?
Sa ano po, Philam Tower sa Paseo.
Philam Tower.
Ayan.
Philam Life?
Ito po.
Paseo Corner Ayala?
Ito po, AIA Tower, yan din.
Ito po.
Opo.
Ito po ma'am. Magkano ma'am binabayad nyo hanggang doon?
Pag ganito po, ano, traffic, 150 po yung
150? Ah, ngayon ma'am wala kang babayaran. Ah.
Sasakay na ako doon.
Kasi sa akin ka natapat eh. Kasi ma'am nag-aatid ako ng libre. Okay lang yun ma'am. Nakakaabot nga ako ng Ortigas Center eh. Ah ma'am, nagbablog kasi ako ma'am. Nag-ahatid ako ng libre. Saan ka kadalasan dumadaan ma'am? Ah, sige ma'am. Buendia tayo. Sa harap ka ba baba? Paseo? Ah, yung iba nagpapababa dun sa likod eh.
Sa Valero?
Oo. Eto ma'am. Eto ma'am. Ano yan ma'am eh? Public service vlog. Yung nag-outreach ka. Kasi pagkatapos mo neto, babalik uli ako dun eh. Saan ka banda dito ma'am? Ah, dito? Okay.
Pamasahe ko. Paano ba?
Ah, tulungan kita ma'am.
Thank you po. Ito po.
Oh, yan. Hindi ako ma'am naniningil eh.
Sige na po, sure ka po.
Okay na po yun.
Hala.
Okay na yun. Ang mahalaga ay hindi ka na late.
Thank you po. I-follow na lang kita.
Sige ma'am, thank you po.
Bye-bye po. Thank you po.
Thank you.
Ingat po kayo.